Merry Christmas sa inyong lahat mga idol, dahil malapit na ang Kapaskuhan. Ngayong araw ay maglalakbay kami mga idol, papasyal kami sa iba-ibang bansa sa loob lamang ng isang araw. At dahil nga iniwan na nga kami ng mga kasama namin, nagpagas lang kami, bigla na silang nawala, ay uumpisahan na naming habulin sila.
Wow!
Napakabilis nga mga idol ang biyahe namin, walang ka-traffic-traffic, andito na po kami sa tourist farm. Napakaganda po talaga dito, bali pangalawang balik ko na dito at mas lalo pa nilang pinaganda.
Sana all.
At dahil nga marami kaming pupuntahang iba-ibang bansa ay uumpisahan na naming maglakbay. Siyempre pupunta muna kami ng airport at sasakay ng eroplano. At una nga naming pinuntahan ay ang Chile, siyempre magpipicture-picture sa malalaking statue na ito na inukit sa volcanic rock. Sino ba namang ang hindi nakakaalam nitong sikat na sikat na napakataas na tower dito sa Paris? Siyempre kailangan natin ng souvenir dito. Tiyak na mamamangha kayo, at magpapapicture pag nakita nyo itong mga giant stones ng England. Nakakaaliw din pagmasdan ang iba-ibang kulay ng pitong Magic Mountain ng Nevada.
Ha? Di man binibenta yan? Yan.
Eh, dalawang sunod para makakuha ng giant.
Ay, gaganon.
Marami po nananalo doon. Kanina pa may nanalo, tatlo, umaga.
one hundred ang?
Limang ring.
Ah, limang ring?
Lima yung
Hoy!
Sunod naming pupuntahan mga idol, ay ang Sydney Opera House ng Australia. Siyempre hindi rin natin papalampasing puntahan ang Leaning Tower ng Italy, upang makapag-picture-picture.
<laughs> No, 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 no.
So itutuloy-tuloy lang namin mga lods, ang pag-iikot-ikot namin sa iba-ibang bansa, kaya puntahan na natin ang Europe, Old Greece, syempre magpi-picture pa rin tayo dyan. Hindi na nga kami nagdalawang isip pa, sunod naming pinuntahan ay ang Singapore, dahil napakaganda raw dito, at pagdating nga namin, wow, totoo nga. Dahil nga sa sobrang gaganda na ng mga pasyalang napuntahan namin, ay pupuntahan naman namin ang napakagandang Disneyland Palace. Sa sobrang ganda nga ng lugar na ito ay inabot na kami dito ng gabi.
Lulubos-lobosin na nga namin mga lods ang pag all around the world, sunod naming pinuntahan ng Korean Garden, talagang mapapawaw ka rito at sana all may ka-love team. Di na nga kami nagpatompek-tompek pa, dumiretso na kami sa Santorini Palace, dahil kapansin-pansin ang kulay puti nitong pagkapintura at sobrang laki ng palasyo na ito. At dahil nga sa Pasko ngayon, dadalawin na rin natin ang tirahan ni Snow White, kasama ang kanyang mga kaibigan. Siyempre, hindi natin papalampasin na puntahan itong pyramid sa Egypt, kasi sobrang makasaysayan ang lugar na ito. Kahit pagod na, ay itutuloy na natin ang pag-all around the world, dahil pupuntahan na namin ang Statue of Liberty sa U S A. Wow! Sa wakas natupad na ang pangarap ko na makarating dito.
Sana all.
Dahil nga marami pa kaming pupuntahan na mga bansa, ay naisipan ng tropa na magpahinga muna, at namnamin ang umuulan na snow, wow! Ang lamig naman. Pagkatapos ng magtampisaw ng mga tropa sa umuulang snow, ay sunod na naming pinuntahan ay ang Turkey, Jordan, at Leaden Castle ng Graba. Hinding-hindi rin namin magagawang palampasing puntahan ang napakalaking orasan ng The Big Ben ng United Kingdom upang makapag-selfie dito, dahil nga sa sobrang pagod na namin, dahil napakaraming bansa na aming pinuntahan, nagpasya na ang tropa na magpahinga at magkainan.
Wow naman! Wow! Wow!
Hanggang dito na nga lang ang aking video. Marami pong salamat sa panunood. Shout out po sa aking mga followers at mga subscribers. Mabuhay po kayong lahat. Outfit check.